Idol, good day. Paano magka-abs yung mga taong walang oras mag-gym? Ito magandang sagot. Lagi nyo ako nakikita, isara ang bibig. Fasting ang tawag nila or just inom lang kayo ng water, hydration. Kasi the moment na hindi kayo kumakain, hindi nagre-release ng insulin at lumagpas ng sixteen hours yung fasting, nagkiketosis tayo, nagbo-burn na fat. Nangyayari din yan after ng hard workout kasi nauubos yung glycogen store sa muscles at liver. So after nun, wala nang carbs. Fat na sa fat cells dito na, sa mga taba-taba natin. Ngayon naman, kung nag-basketball tayo, jogging, running, marathon, yung mga malulupit, na-burn mo na lahat ng, ng glycogen stores. Ano burn mo na after one hour ng hard work is fat stores. Pero sa walang oras mag-gym, walang oras mag-diet, wag muna tayo kumain. O, walang diet doon, hindi ka lang kumakain, di ba? Nagbo-burn ka na fat. Tapos kumain ka na lang pag nagutom ka, kain ka na healthy, chicken breast, egg, ganyan. Masustansya. Do what works for you. Tama kayo, mali ako. God bless, guys.